Pag nagawi po kayo dito sa Bataan, dito na po kayo magkarga dito sa Fuel 21, somewhere in, I think this is Imelda. Roman Highway lang po ito ah. Samal. Samal, Bataan. Welcome to my YouTube channel, Gaylord, your garden buddy. Hello, hello, hello. Samahan niyo po si Garden Buddy. Nandito ako ngayon sa isang gasoline station and that is Fuel 21. No? Pag nagawi po kayo dito sa Bataan, dito na po kayo magkarga dito sa Fuel 21, somewhere in, I think this is Imelda. Roman Highway lang po ito ah. Samal. Samal, Bataan. Nakikisabayan po ako dun sa ano, sa mga sasakyan. Anyway, dito po kayo magkarga. Alam niyo po kung bakit? Hindi naman po kamahalan, hindi naman po kamurahan, pero sinisigurado ko po sa inyo kasi yung pong may-ari, nakausap ko yung aking client, gusto rin po niya talaga, iniisip niya rin talaga yung, ang tawag dito, yung sasakyan ng kanilang mga clients, customer. Gusto, ayaw niya po rin siyempre, ayaw niya po rin masira regarding sa kanyang mga produkto. Kaya sinisigurado niya na ang kanilang mga produkto, ito nga po ay siguradong malinis. Kaya ito lang po yun ha, sa Fuel 21, somewhere in Roman Highway, Samal, Bataan. Okay, proceed po tayo dito sa ating landscaping. Simpleng approach lang po. We have existing here sa dalawang poste. Tatandaan, kapag mataas ang poste, maglagay ka lang ng isang mataas na halaman. So this is Maki. From this color green, maglagay ka lang dito ng kulay pula para naman magkaroon ng color variation. Then, sa part na yon, pakita mo lang, naglagay din po ako ng Adelpha. Pag nagtagal, mamumulaklak po yan, double po yan, no, na pink na makulay na makulay.
Poste.
Then sa baba, para yung kulay na green, then somewhere here is red, kahit na malayo, kitang-kita po dito sa corner na to, meron pong dilaw na dilaw na pandanus.
Poste.
Ganong approach lang po. So dito po tayo. Ito po yung pinaka front part ng gasoline station. So ito po, tingnan nyo ha, may mataas na... Okay lang ba ako dyan? Naririnig ako? Okay lang ako dyan? Mataas. Maglalagay lang po dito ng, naglagay ako ng paso para kahit papaano may accessories. So this is rectangular parallel pipe. Then, pinibabawan ko po ito ng space pandanus. Again, naglagay po ako dito ng Adelpha para pag lumaki, ipapakapit ko po dito ang bulaklak, gano'n lang.
And yet, wala pa rin po obstruction doon sa mismong gasoline station. Then here, naglagay po ako dito ng isa sa paborito kong halaman, and that is yucca. Yan. Lumaki man po ito, pero maganda pa rin tignan. Medyo maganda yung vibe. Okay? Tapos, sa ilalim po niyan, naglagay lang po ako ng pikara para mamula-mula. Okay? Then here, ito, yung sa ano, sa form ng, sa shape ng semicircle na pinaka-plant box, lumayon. Kaya gumamit po ako ng circular na pot. Hindi naman kalakihan, hindi kataasan, so mas mababa siya doon para kahit pa paano, kasi nga po meron naman po mataas type halaman dito, and that is Adelpha. And ito po, pikara, kapag lumaki po yan, ganyan po yan. As in, mayabong. So kahit na malayo po kayo, kitang-kita ninyo kasi because of its color. Lalo po ito kasi, ano po ito eh, pag tutok sa araw, pulang-pula. Ito po tayo. Tingnan niyo po ha. Ito yung pinaka-price board, and yet kahit na malayo pa lang, napakasimple approach. Again, mataas na dito di po ba? So dapat, lalagay dito halaman dito, nakataas, para mapapansin. Then, right here, kung ito po'y medyo mababa, kailangan po ito maglagay ng mataas na paso. No? Dahil nga po, mataas na mataas yung price board. At saka ito pong pikara na ito, makikita po ninyo, na talaga nga naman na kahit na malayo talaga, i-welcome kayo. At naglagay na lang ko ng pocket tea, take note, naglagay po ako ng bato po rito, pang support po doon sa paso. And this one, of course, this is white in color. Naglagay na po lang po ako dito ng, ano dito, ng pandanus. Ganyan lang po kasimple. Pero tingnan niyo po, ang napaka-elegante. Isang accessory lang po ang ginamit ko, and yet napakaganda. Okay. Dito po, hanggang doon sa part 3, isang approach. Explain ko na lang po sa inyo. Meron pong tada poste, di po ba? Again, naglalagay po ng mataas na halaman. So this is a maki. Ngayon po, in between, naglagay na lang ako ng paso. Yan. So dito tayo na to. Nagdidilig po kasi sila, kaya hindi ko yung tsinelas niya. Bakit pasong? This is concrete pot. Bakit concrete pot? Kasi nga po, ang concrete pot, that is long term, pangmatagalan, matibay. Hindi po basta-basta mababasag yan unless if that is intentional, <laughs> sabi nga po. So dito, sa pinaka-base, nakikita ba na ko? Sa pinaka-base, Naglagay po ako ng dilaw. Then here, again, Picara, pag lumaki po ito, pulang-pula. Naglagay na lang po ako ng Poken tea dito sa kanyang pinaka-base para kahit papaano change in color. Dito. Parang pinaka-background lang po yung dating po nito. Okay? So ito pong part na ito, hanggang doon ay iisa ang approach. Pero daanan na rin po natin. Nagagaling ko po kasi ng training, kaya 5 days po, no? Biglaan po yung training ko rin. Then, hindi po ako nakabalik agad. What happened here, there is existing na water line dyan po sa baba, yung pipe na yon. Then, binawasan ko ng pinakaugat. And yet, this one, okay pa naman po ito. Under observation. Kung sakali man po na hindi po ito mabubuhay pa, mabubuhay na, then I will change that po. Papalitan ko po yan. Okay? That is Maki. So, ito na tayo. Yan po ha. So malapit na po kasi itong magbukas. Kaya po, ngayong araw na ito, halimbawa, ngayon ko po ilalabas yung pinaka, ito, yung video na yan, kapag nabukas na po itong gasoline station. Ito po, this is Chinese bamboo. Friendly lang po yung ano niya, no, yung pinaka ugat. Kasi nga, sabi nga, meron kasing bamboo na masukal yung ugat. At least ito, hindi po niya sisirain yung pinaka-baso at saka everything. Ito na po. Okay, so ito po ha. Meron pa pong isa doon sa likod, pero hindi ko na po ipapakita yon. Pero there is a other video na uploaded regarding po doon sa ginawa ko sa likod. Simple approach na lang po yun eh. Gumamit lang naman ako ng palmera. So ito po, sa part nito, ang nilagay ko lang po dito yung dalawang halaman lang. Yung pinakahalaman na Adelpha, yung Adelpha na po yan is double po yan. Tapos matingkad na matingkad ang kulay na kulay pink. Ngayon po, pag lumaki po ito, tatanggal lang po dito yan. Pagkatapos, yung bulaklak niya, dito lang po talaga. Kaya kahit na malayo po kayo, magiging accent po itong part na ito. Parang matatakpan yung pinakapader niya. But then, yung sa taas niya, puro bulaklak na double na Adelpha. Then yung pinakakita niya, makikita po ninyo, pulang-pula din because of the Picara. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Meron po ako doon na landscaping. Ito po under G-Vlogs sa farming, sa pamamasyal at sa kaibigang artista rin.
Tignan niyo po yung aking playlist, no? Marami po akong ano doon, marami po akong mga video doon. Masusundan po ninyo kasi meron siyang hashtag number 1, number 2, number 3. Okay? Ngayon po, this is just a isang approach. Depende po kasi doon sa area kung paano po ito ilalandscape. Pero marami po akong approach na ginagamit regarding sa landscaping. Depende po yan sa area. Kaya subscribe na po kayo. And that is J-Lord, your garden buddy. Bye-bye!